Naging successful nga ang naging operasyon nga nitong si Robert. Kaya naman tuwang-tuwa si Jenna maging itong si Gerald. Lalong-lalo na at sinabi ng doktor naging maayos ang lahat at posible na ngang bumalik sa dati ang sarili nga nitong si Robert. Tuwang-tuwa maging itong si Tito Connie, agad niyang sambit na malamang ay fighter talaga ang kanyang kapatid. Gagawin niya talaga ang lahat, lalong-lalo na at may kailangan siyang tapusin. Lalong-lalo na at maniningil pa nga siya dito sa mag-inang bruha na ito nga si Betsy at itong si Aling Susan. Hindi niya hahayaan na makatakas ang mga ito at hindi managot sa kanilang mga kasalanan. Sa kabilang banda, nalungkot na nga itong si Tolitz at itong si Maki. Hindi agad sila nagsumbong kay Jenna kung anong totoong nangyari. Pinalipas muna nila ang mga ilang araw bago nila sinabi kay Jenna at kay Gerald na tinanggal na nga sila sa trabaho. Sadyang na may personal na nga itong si Betsy. Hindi lang yun ang kanyang ginawa dahil sa loob nga ng supermarket ay tila ginagawa nga nilang playground. Ginagawa nila kung ano yung kanilang gusto at wala silang pakialam sa mga workers na iniingatan at inaalagaan nga nila Jenna. Kaya naman napabuntong hininga na lamang itong si Jenna. Malinaw ang kanilang usapan na iingatan niya ang mga ito. Subalit hindi tumupad sa usapan nitong si Betsy. At hindi na nga siya makapagpigil, agad na nga niyang sinugod ito nga si Betsy. Agad-agad naman siyang hinarap ng mag-ina. Ang tatapang pa. Tila ba wala silang kinakatakutan. Pakiramdam nila ay sila na nga ang mas makapangyarihan kaysa totoong may-ari. Sinabihan niya itong si Jenna na ano pa ba ang pinuputok ng kanyang butchi. Eh malinaw naman nasa kanya na at nasa kanya na ang karapatan sapagkat siya na ang bagong may-ari. Kaya kung ano man ang kanyang magiging desisyon ay wala na siya doon. Pinapaalala ni Jenna na hindi niya pwedeng gawin ang basta-basta na lang sa loob ng supermarket. Lalong-lalo na ang magtanggal nga ng mga empleyado basta-basta na lamang nang wala namang valid reason. Labag ito sa batas. Lalong-lalo na at kailangan ng trabaho ng mga ito. Hindi sila pwedeng tanggalin na lamang. Subalit, instead nga na makinig itong si Betsy ay lalo pang naiinis sapagkat sarado na ang utak nilang dalawang mag-ina. Sinabi pa nito na lumayas na lang sila sapagkat wala na silang magagawa sa kung ano man ang kanyang magiging desisyon sa loob ng store ay siya na ang bahala doon sapagkat siya na nga ang bagong may-ari. Ang mabuti pa umano ay umalis na lang sila. Hindi na nga nakapagtimpi itong si Jenna at agad na nga siyang sinabunutan dahil nanggigil na siya sa grabing attitude nitong si Betsy.
Subalit,
Kakarmahin din sila sapagkat naging maayos ang operasyon nga nitong si Robert. Ngayon ay tatawag nga ang doktor nga nitong si Robert kung saan ibabalita na nga sa asawa niya na anumang oras ay gigising na itong si Robert sapag nasa progress stage na nga ito. Kaya naman ngatog na sa kaba ang mag-ina. Anumang oras ay mabibisto na sila. Kaya naman sila agad ay kikilos na. Ayaw niya masayang lahat ng kanyang pinaghirapan.